Good morning, guys! So ngayon maglalaba na tayo ng mga damit ni baby. Ito na nga pala, nakababad na siya. Kukusutin na lang natin, tapos konting piga-piga. Pero bago natin isampay, lalagyan natin siya ng, syempre yung Downy, yung palambot. Ayan, ito nga pala yung ginagamit ko, Cycles. Ang bango-bango talaga niya, super duper. May nagregalo kasi dito sa amin ng, ito nga, detergent, tapos itong fabric softener para kay baby. Tapos ito nga, ang cute-cute kasi nakaseal, naka-ziplock siya. Tapos, meron siyang sariling scooper. Ang cute-cute. Ang bango-bango talaga niya, guys. Ayan. So, sisimulan na natin yung pagkukusot ng mga damit ni baby. Para naka-ready na.
Buti mahangin ngayon. At least matutuyo kagad itong mga damit niya. Actually, itong mga damit na to, hand-me-downs na to, guys. Galing to, itong nilalabhan ko ngayon, galing kay Ate Christmas. Tama-tama kasi yung mga anak niya boys. Eh, ayun, nataon na baby boy din to. <laughs> Baby boy yung sa akin. So, buti na lang. Tapos yung iba na regalo ni ate, Ate Amay, nandun pa. Actually, madami-dami pa yun eh. Itong mga to, may halong pang-alis, pang, pang bahay, tapos more on onesie. Mga onesie-onesie. So, hand wash lang tayo kasi <clears throat> maliliit lang naman itong mga damit na to. Hindi naman kailangan i-washing machine. Konting kusot, konting piga lang naman to. Unti-untiin na natin yung mga damit kasi mag thirty-six weeks na ako next week. Para konti na lang yung aayusin namin sa kwarto. Although, pinag-iisipan namin na ilabas yung drawer dun sa kwarto, yung kahoy na malaki. Kasi maganda sana siyang paglagyan ng mga damit. Kaso nga lang, sa sobrang luma na nung drawer na yon, baka kumapit lang sa damit ni baby, kaya ayaw ko siyang gamitin para sa damit niya. For the meantime, since hindi pa kami nakakabili ng drawer para sa damit niya, mega box muna. Yung mga maliliit naming mega box, dun ko muna ilalagay lahat ng mga damit niya para At least secured na, and at the same time, hindi na namin masyadong iisipin yung mga damit. So, ayun. Naisipan ko na rin talaga maglaba ngayon. Kasi feeling ko parang since ano na lang, konting weeks na lang ang natitira, feeling ko nagne-nesting na ako. Kasi feeling ko nga nesting na to. Kasi eight and a half months na ako. So, mas maganda na yung nakapaglaba na ng damit. Kasi as early as thirty-seven weeks, pwede na ako manganak. Pag thirty-seven weeks na kasi, full term na yun. Kumbaga, considered as nine months na yun. So, kailangan ma-ready na lahat ng damit niya.
A few moments later.
Hi guys! So, after maglaba, naligo na ako sa sobrang init at pagod. Ayun, nakahiga lang ako ngayon <laughs> guys. Kasi talagang, ewan ko ba, sobrang, sobrang bigat na ng likod ko, ng balakang ko. Tas abot singit na yung sakit. Yung ngalay, yung ganun. So, very, very normal na yan kasi ano na lang eh, napaka bilis na kasi thirty-six weeks na ako next week. So, unti-unti na talagang bumababa yung ulo ni, ni baby dun sa, sa may pelvic area, sa may pelvic bone. Kaya madalas na madalas na rin ako ihi ng ihi. Kahit na hindi ako umiinom ng tubig, talagang mayat maya, ihi ulit ako ng ihi. Parang nung first trimester. So, talagang iba yung pakiramdam ko ngayon. Sobrang bigat ng katawan ko. So, yun, after kong magsampay, after kong nagsampay kanina, ayun, nag-, naligo na ako, nag-shower na ako. Um, ayun na nga. So, pahinga lang ako, tapos mamaya-maya, lilinisin ko na lahat ng mega box na nandito para pag natuyo na yung mga damit ni baby, ilalagay ko na siya lahat dun sa mega box. Apat to eh, apat na mega box na maliliit. So, since maliliit lang naman yung mga damit niya, I think magkakasya na siya dito. Apat naman to na mega box. So, nagre-rest lang ako guys. Hindi naman ako yung sobrang hapong-hapo kanina. Pero, syempre, hindi rin kasi maganda yung pag sobra kang pagod pag buntis ka. So, rest-rest muna pag may time. Ay, grabe. <sighs>
Sobrang, sobrang bagsak yung katawan ko, guys. Hindi ko ma-explain kung gaano kahirap yung pinagdadaanan ko ngayon. Eight and a half months na ako, so almost thirty-six weeks na ako. And yun nga, tulad na sinabi ko sa inyo kanina na as early as thirty-seven weeks, pwede na akong, pwede nang manganak ang isang babae. So most probably, yung ika thirty-seventh week ko, end of August.
Kasi
Tapos, yun, thirty-eight weeks, September na, hanggang sa mag forty weeks. Yan. So, oh, <sighs> ayun. <laughs> Ay, grabe. Update ko na lang ulit kayo mamaya. Good morning, guys. Hindi na ako nakapag-update kahapon. Sorry na. Kasi napagod na rin ako. <laughs> So, puntahan lang natin yung mga damit. <clears throat> Ay! Ay. Hindi pa tuyo. Yung iba. Hmm. Hindi pa siya tuyo.
Hi guys! So, I'm back, I'm back, I'm back. <laughs> Ayan. So, ngayon lang talaga natuyo yung mga damit ni baby. And, ito siya. Yan. Itong mga to. Actually, fifty percent pa lang tong mga nilabhan kong to. As in, maraming hand-me-downs yung binigay sa akin. So, very thankful ako. At, uh, kahit papano, nakatipid kaming mag-asawa. <laughs> Ayan. So, ngayon, itong mga mega box, hindi pa siya na nalilinisan. So, lilinisan muna natin with alcohol and tissue para sanitized. Tapos, patutuyuin lang natin ng konti. And then, ipapasok na natin yung mga damit ni Nugget, ni baby. So, ayan lang natin. Tapos, punas-punasan lang natin. Ay, buti na lang, may mga mega box kami. At least, <clears throat> since wala pa yung drawer. Pinagpaplanuhan kasi namin nga na bumili kami ng sariling drawer ni Nugget para at least naka-enclose.
Para hindi, hindi, hindi exposed. Kahit ba sabihin yung nasa kwarto lang naman yung damit, hindi naman maalikabukan. Pero hindi rin natin sure na hindi siya maaalikabukan. So, diba? Mas maganda na yung safe <laughs> kaysa sa hindi. Kasi baka magka-rashes si baby. Mahirap na. At ito pa pala guys, pag may rashes ang babies, uh, narinig ko lang actually to kay mama. Si mama nagsabi sa akin na uh, kapag ka may rashes ang baby, ang pinakamatipid at actually hindi siya tipid eh, free. Free talaga siya na pwede mong gamitin para sa rashes ng baby. Alam niyo kung ano? Breast milk. Breast milk nyo mismo ang ipahid nyo sa baby. Yung parang i-dab-dab nyo lang. Ayan. Ganun lang guys. Sabi ko, oh, ganun pala yun. <laughs> I-dab-dab lang daw pala yung breast milk kung, sa, kung nasan yung rash ng baby. But, ibig sabihin, ganun ka-powerful ang breast milk ng nanay. Na walang, walang kahit na anong formulation, kahit anong, uh, kahit anong brand, kahit anong ditimpla na gatas ang bilhin nyo, yon ang isa sa pinaka hindi nyo mahahanap sa mga ditimpla na gatas. Kahit sa fresh milk, hindi nyo rin mahahanap yon. So, sa breast, sa breast milk lang talaga ng nanay, um, meron yun, guys. So, nagulat nga lang ako nung sinabi ako, nung sinabihan ako ni mama na, yun nga, breast milk talaga ng nanay ang pinaka-powerful sa lahat ng gamot. Yan. Since may antibodies tayo mga nanay, of course, na ipapasa din natin sa mga anak natin, kaya mas napapalakas natin ang immune system ng mga anak natin, lalo na kapag breastfeeding. So, it's, it's really a fact. So, it's a hundred percent true. It's, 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 um, one hundred percent a fact. So, yan. Buksan lang natin para matuyo. Pero, wala naman siyang amoy. <laughs> Ayan. Mabilis naman siyang mawala. So, um, yung sa hospital bags, guys, um, separate vlog yon. Gagawa ako ng separate vlog. Actually, baka, inisip ko nga kung by Monday na ako mag-ayos ng hospital bag since thirty-six weeks na ako nun. So, para at least secured na. At saka, may, may mga damit ako ditong dadalhin para sa hospital. Ayan.
Two more mega boxes to go. And we're almost done. Ayan. So, bukas, babalik kami kay doktora for uh, biometry para i-check yung laki ni baby. Kasi yung last time na check-up, siguro parang thirty-four weeks ako nun. Um, maliit si baby. Pero yung gestational age niya, pasok. As in, nandun siya sa ano, pasok talaga siya sa average. Yung, yung laki lang talaga ni baby. Ang um, size niya is around one point seven, one point seven two three. So, maliit na maliit si baby para sa eight months. Para sa eight and a half months. Uh, importante, hindi ka mahirapan mag-labor kasi mahirap mag-labor kapag napakalaki ng baby sa tiyan. So, mas okay na daw yung maliit. Tapos kapag ka lumabas na si baby, saka na natin palalakihin. Which is tama naman. It really makes sense. It does make sense. So, okay. So, we're done. We're done, we're done, we're done. And now, papasok na tayo ng mga damit ni baby. Ayan. So, ayusin ko lang yung shorts ko. Baka makita yung singit ko. <laughs> Kita ba? <laughs> Ayan. Laki ng sobrang ng tiyan ko. As in. Ayan. So, ang cute lang. Ang cute, cute. Ang small. Cute! <laughs> Ito yung mga nasa puwet. Yung mga may design na ganito. <laughs> Ang cute. Ito alligator. Baseball. Baseball ball. <laughs> Cute. Ang cute ng mga nasa puwet. Ayan, so frog. Frog naman. <laughs> Cute. Ah, saan yung iba? Ay, meron pa pala ganito. Ba, ang dami niya pambahay. Grabe.
Lalaki pa to guys ha, lalaki pa to. What more pa kaya kung babae? Diyos ko, lalo na. <laughs> Saka na yung baby girl. Depende sa budget. Pag kinaya, habol pa kami ng one more pa. Pero syempre, hindi muna ngayon. At Diyos ko naman, manganganak pa lang ako. <laughs> Hindi ko pa kaya. <laughs> Hindi pa namin kaya. So, <laughs> hinay-hinay lang tayo dyan. Ayan. So, we're almost done. Teka, masasara ba ito? Teka lang. Hatiin na lang natin. Mm. Isip ko kung ayan. Ganito. Ayan, dito itong mga to. Para yung space. Ayan. O, diba? Ang dami na kagad na ilagay. Ah, saan pa? Ay, ito meron pa. Sobrang nakaka-excite guys, na nakakakaba talaga kasi first time ng parents. Although, nakapag-alaga na ako ng baby. Uh, naalagaan ko na si Yana nung baby pa talaga siya. Tapos si Angel naman, yung pinsan ko, naalagaan ko na rin siya. Uh, na, nakaalaga na ako ng, ng, um, what do you call this, ng newborn. Nakaalaga na ako ng mga, si Angel, naalagaan ko mga four months, five months. Yan. Para at least may idea na ako kung paano talaga mag-alaga ng baby. <laughs> So, ayun. Meron na talaga akong mga idea. Although, syempre, hindi ko naman sila anak. Although, naka-handle na ako ng mga babies. Ayan. So, kahit papano, marunong na akong, um, magtimpla ng gatas. Although, syempre, since ako yung nanay, magiging nanay, um, talagang I'll just put, I'll put into mind, I'll put in mind na talagang kailangan breastfeed talaga. As in, breastfeeding lang talaga ang gagawin. Para mas healthy si baby. Kaya, yun din yung reason kung bakit din ako tumigil sa work. Actually, manager ako ng coffee shop namin. Pero kasi, ever since nung nalaman ko na preggy ako, ayun, naisipan ko na na mag-ano muna, maglaylo muna, magpahinga, para at least maalagaan ko muna yung sarili ko, ma pa kumbaga parang makondisyon ko yung sarili ko Kasi, alam niyo na, yung transition from working to taking care of a newborn is hard. Lalo na gusto ko talaga na kami ni George ang talagang tumutok kay Nugget. Iba kasi pa rin, iba pa rin kasi talaga kapag yung magulang mismo yung nag-alaga ng, ng mga anak nila. Iba talaga. So, ayun. Since magiging breastfeed, magiging padede mom ako, gustong-gusto ko talaga na as much as possible, ako ang talagang nakaantabay sa anak namin. And kapag ka may time si George, siya ang magbabantay. Para, diba? Pagdating ng araw, at least, diba? Hindi kami magigilty na sana tayo na lang nag-alaga, yung mga ganun. Ayoko kasing dumating sa time na ganun, lalo na, lalo na kung nanay ka. Parang darating kasi sa time na sana ako na lang pala nag-alaga sa'yo. Parang ganun. Yung ganun pakiramdam na, yung guilt ba? Alam niyo yun? So, ayoko naman dumating sa point na ganun, pero, diba? Parang ang hirap. Ang hirap para sa, sa isang nanay na ganun yung maramdaman. So, kaya ako nagpahinga muna sa trabaho. Ayan. So, ay, ito yung barubaruan. Yung ano, parang kimono. Ang cute. Baka ito mga dalhin ko. I'm not sure kung ito. Um, yan. Dalawa to eh. So, dalawa yung baruba. Meron tong dinala si ate na parang ganito. Parang, anyways, sa Monday titignan ko. Kasi ito guys, so para siyang ano, yung ditali. Ayun. Ditali siya. So, isip ko kung ganito yung dadalhin ko sa, sa hospital para sa kanya. Or yung onesies na lang siguro. I'm not really sure, but malalaman natin. <laughs> Hindi pa ako makapag-decide. So, yan.